O, nadaganan ko raw, sabi, nagpatawas na rin ako eh. Yung anak ko namatay, nadaganan ko raw.
Walang anak na sasaktan ng pamilya. Kalokohan yun.
Yun yung sabi sa akin nung pinatawas.
Oo, pero ako na nagsasabi sa'yo. Walang anak na sasaktan ka. Kahit patay yun. Hindi ganun. Ang pwedeng manakit sa atin about sa espiritu, demonyo at kulam.
Tapos, minsan maganda yung pakiramdam ko, minsan hindi. Puro gamot na nga tinitake ko eh.
Pero wala pa rin.
Wala. Lalo minsan magkapako ako ng sugar. Ay, normal naman yung sugar ko.
O sige, ganito gagawin natin. Hingin mo sa taas sa Panginoon kung ano may mga kasalanan natin. May katawad. Ngayon, ang layunin namin, alisin yung inilagay sa iyo. At hindi kami ang magpapagaling sa iyo, kundi ang Panginoong Hesus at ating Ama. Tao lamang tayo na nagkakamali.
Amen. Amen.
Ngayon, ang ano dyan, itaas mo yung paa mong isa, iipitan ka.
Ito tay, ito.
Hindi ka pwedeng bigyan ng anib na hindi ka ano. Yan, ganyan lang. Tiis lang, sige, tiis lang. Kung ano sasabihin ng apo, <clears throat> makinig ka na lang.
Ito tay, papel. Papel na to tay. Wala tong may linalagay na matigas para masaktan ka. Pero kung may sakit spiritual ka, sasakit talaga to. Pero tingnan natin kung may pang-doktor ka o sakit spiritual. Pikit ka lang. Tingnan ko ah. Pikit lang. Kunin mo yung sombrero mo tay. Ito.
Pikit ako.
Oh, pikit lang. Ito sakit pang doktor. Pag sumakit to, may sakit pang doktor. Sakit?
Hindi.
Hindi. Bigay ko pa. Sakit?
Hindi pa.
Hindi. Ito, lamang lupa. Sakit?
Medyo masakit kunti.
Medyo masakit.
Oo. Kunti lang.
Kunti lang. Ito, kulam. Sakit?
Kunti lang.
Kunti lang. Puh! Sakit.
Kunti lang.
Pikit lang tayo. Sator, Aripo, Tenet, Opera, Rotas. Pistilara Manarim, Jesus dalam Diyos. Kung sino ang gumagambala sa taong ito, makipag-usap tayo espiritual ng Diyos, ng lahat ng mga Diyos na kinatatakutan sa impyerno. Ang sabi sa Das Kamara Eloy sa bawat Eloy Aba, Ela, Aom. Puh! Baklas na tayo, baklas. Baklas. Rexum. Puh! Baklas. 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 May pag-usap ko sa akin, ha? Baklas. Amatam. Puh!
Baklas.
Ang sakit.
Baklas. Dalawang kamay. Pababa. Baklas, baklas. Dalawang kamay pababa. Baklas, baklas. Amatam. Puh! Baklas. Dalawang kamay, dalawang kamay. Tanggal, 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 tanggal. Tanggal dalawang kamay. Mula pababa. Ganyan, ganyan, ganyan. Tanggal, tanggal, tanggal. Mula ulo pababa. Sige pa. Alimatami. Puh! Sige pa, sige pa. Baklas, baklas, baklas. Tanggal, tanggal. Sige pa, sige pa. Mula ulo, mula ulo.
Tanungin mo kung sakit.
Sige pa. Gagaling ito ha. Sagot. Ligsum. Puh! Sige, baklas lang. Gagaling ito ha. Sagot. Sagot. Alimatami. Puh! Baklas, baklas. Bilis. Bilis. Mula ulo pababa. Sige. Sige pa. Ligsum. Puh! Sige pa. Bilis, bilis, baklas. Pababa, pababa.
Sakit.
Bilis. Pababa.
Apo, paabot mo sa cellphone. Para may tumatawag. Hello, Apo Rosita?
Sige pa.
Tatlong babae.
Diyos Ama kong dakila, Panginoon Jesus, hindi ko itong basbas na patayin ang gumagambala sa taong ito.
Hindi ako nang bahala. O, paghilamos mo lang na sa Victory.
San Imperatriz, Akmek, Atal.
Yung kalahati inumin mo. Kalahati eh. Pero unahin mo yung inom bago yung paghilamos sa mukha.
Puh! Puh! Irog-irog, lahat yung durog, experience. Puh!
Pero ano yan, walang kinalaman niya sa ginamot mo at sa pagpasok sa'yo kanina ng ano.
Panginoon Jesus, tatay, balik. Tay. Balik.
Walang kinalaman.
Alam mo yung ano?
Sige na, gawin mo na. Tapos kakabasahin mo may pagbabago.
Ginagawa mo? Hindi.
Ayun nga, yung tubig.
Naririnig mo yung sinasabi ko?
Oo, na may asin.
Opo.
Hindi, isang baso siya, yung kalahati inumin mo, yung kalahati panghilamos mo.
Ano naramdaman mo?
Medyo gumanda yung pakiramdam ko, hindi na ako gaano nanginginig.
Okay.
Ngayon, ano naramdaman mo? May pinagbago?
Lumakas ako dati. Dati hindi na ako, ngayon medyo lumakas na.
Amen, amen.
Ayan po, nagpapatunay. TMB ng Subic po, kaibigan ko to. Yun nga, may pagbabago po ngayon at lumakas daw po siya sa tulong ng ating amang Panginoon at sa kanyang ama na si Yahweh. Shout out, shout out.
Ano po? Shout out po sa una-una po sa lahat. Nagpasalamat po kami sa Diyos Amang Dakila at Panginoon Jesus.
Amen, amen, amen.
At shout out po kay Apo Chalyn, kay Apo Rap, kay Apo Eric,
Amen.
Okay, magkakasama po kami tatlo.
at kay <laughs>
Oh, ako. Ayun. O, ikaw naman. Okay. Mamaya, susundin namin si Apo Ken. Hindi ko na po sasabihin ko sa lugar. Basta magkikita kami mamaya at kompleto na po kami bukas para sa donation drive ng bigas. Ayan po. Bigas, noodles, dilata. Ipapamahagi po natin yan sa mga taong, kumbaga, kapwa natin mahihirap. At yun know, meron tayong awarding din, iyan na natin. Pero hindi ko na babanggitin kung anong araw, ilalive na lang po namin to.
Ending mo, boss. Ending mo.
Maraming salamat, Apo Mau.
At shout out kay Nanay Mel at saka kay Apo Rosita, kay Sis Maika, at sa Team Supremo, kay Bro Carl, kay San Judiel, kay Jet, at saka kay Gerald. Muli po, magpasalamat po kami sa sumusuporta sa Team Apo, Team Apo Chalyn, Apo Eric.
Kabisado niya.
Maraming salamat.
Amen.
Puh!